O ayan mga boss, taga Pitogo, Quezon. Ayan, Barako two. So ang gagawin natin dito mga boss, mahirap daw paandarin. Naipa-adjust na ito mga boss, pero ganun pa rin. Uh, ang gagawin natin mga boss, uh, tune up, uh, adjust ng karburador, uh, at yun lahat ng mga ginagawa dun sa kanyang fuel tank. Tatanggalin natin one mil valve. Basta yung ikagaganda ni Barako mga boss, yun yung ginagawa natin. So dito, kahit kainitan mga boss, banat. At ang gagawin natin dito mga boss, medyo marami-rami kasi yun nga, ang gagawin natin ay karburador, tune up, spring, tapos one way valve. At saka dito mga boss, sa karburador, sabi ko naman mga boss, minsan yung three point five okay. Pero sa ganitong series, ang three point five mga boss, hindi mo ma mapapaganda ng andar. Kasi nasubukan ko na to. Dito mo tutunuhin. Kasi tulad nito mga boss, ayan, oh, parang may gula-gulaman na yung kanyang uh, karburador na i-stuck. So hindi talaga matutuno to hanggat hindi nililinis ng maayos. So ayan, dito mga boss, yung kanyang karburador, nililinis ko to ng maayos mga boss bago tayo magtuno. Kasi kapag ka hindi natin to nilinis ng maayos, hindi mo rin to matutuno. So ganun lang ang logic ng karburador mga boss. Uh, kasi minsan may mga nagsasabi, nagme-message sa atin ano, na three point five daw tapos hindi pa rin. So check nyo yung slow jet mga boss. Tapos yung flow chamber, check nyo rin. Gawa ng minsan kapag ka, yun nga, tulad nito may gula-gula man, kahit ito yung naka three point five, hindi ito gaganda ang minor, hindi gaganda yung starting niya, hindi siya mag easy start kasi yun nga, may problema mga boss. Kaya una pa lang, kailangan maganda ang pagkakalinis ng kanyang karburador. Tapos ito, yung area mga boss, yung air screw, i-adjust din natin kasi hindi nga naka three point five. So uh, pag umandar to mga boss tapos hindi pa rin gaano matining, adjust pa rin tayo. So yun, ganun dito sa ganitong series. Pero doon sa iba, ibang series ng Barako mga boss, nagkakaigi. Pero kalimitan, uh, suggest ko talaga three point five. Pero pag hindi gumanda, baguhin nyo mga boss. Kasi yun ay minsan sa gatong, minsan dito nga sa karburador, minsan sa spark plug. Yun yung mga factor mga boss. Tingnan nyo rin. Uh, yan. Uh, dito, nag-a-adjust tayo mga boss. Adjust natin ng three point five nga. Tapos pag andar mamaya, pag okay na, okay na yun.
Kasi meron, meron talagang pagkakataon na nalinis na natin, uh, napalitan natin ng spark plug, at yung three point five nga, minsan hindi pa rin. May mga factor talaga mga boss, kailangan din ma-determine kahit sa ganitong mga bagong motor mga boss, ano. Kaya lang ito mga boss, syempre bago pa, uh, nilinis lang natin. So pag andar nito mga boss, malaki ang chance nito na maganda yung andar kasi bago pa to, nilinis lang natin. Nadum-, madumi lang yung kanyang flow chamber, yung gasolina mga boss. At yan, kasunod naman mga boss, yung one-way valve, tatanggalin na rin natin kasi yun nga, uh, hindi pa man ngayon nagkakaproblema. Siyempre, isang gawa na lang tatanggalin natin kasi yun naman yung nagiging problema talaga, negative pressure. Yung negative pressure mga boss, yan ay lumalabas kapag ka malamig ang panahon, tag-ulan. Sa ganitong mainit, hindi pa. Pero sinasabay na nga natin gawa ng para hindi pa balik-balik. So ito, tingnan nyo mga boss, yung tinatanggal natin. May mga tutorial naman tayo nito mga boss. Uh, dito sa mga ginagawa natin mga boss, ano, may mga mapupulot naman kayong aral dito. Uh, syempre, yung mga diskarte mga boss, panoorin nyo na lang kasi yan, natesting na natin, kaya sineshare natin. Walang masamang epekto, mas maganda pa nga yung epekto nito mga boss. Kasi yun, hindi kayo titirik kapag ka mainit ah, or malamig ang panahon. Kaya yun yung mga ginagawa natin. Ito naman, uh, syempre may mga dinadala sa atin dito. Ngayon, uh, pag ganito ang problema, yun, naki-, naku-, nakita na natin yung nagiging problema, sineshare ko sa inyo mga boss para hindi na rin dumating sa punto na titiri kayo kapag ka umuulan. Yan, yan, yan kasi ang problema niyan eh. Pag umuulan, uh, nagmo-moist yung plastic na tinatanggal natin. Ayan oh, yan tatanggalin ko. Ayun, yun lang yung humaharang doon sa, sa butas mga boss, doon sa breather. Kasi kapag ka malamig naman yung panahon, dumidikit nga yan. Kaya yun, nagkakaroon ng negative pressure. Bukod sa ron mga boss, wala naman. Kaya lang, yun, paalala ko rin, kapag ka tinanggal yan mga boss, no? Huwag nyo isasagad ng full tank kasi hihigupin lang nung, nung butas papunta ro sa breather, doon sa drain hose. Tatapon lang yung gasolina nyo, overflow. Uh, yun, yun yung ano niyan, yung side effect nun. Pero pag hindi nyo naman isinagad yung full tank, doon lang kayo sa filler neck or yung pinaka, uh, lieg dyan sa may tangke mga boss. Okay yan. Sa kaya naman mga boss ay ano, preventive nga lang yan. Uh, preventive measure natin para hindi kayo tumirik.
Hindi magpaloko-loko si Barako two. Sa Barako two, ganun din. Ayan. So, ganun lang. Ganun lang yung mga ginagawa dyan mga boss, ano. Kapag ka natanggal nyo na naman yan. So, yan. Wala na kayong pangamba na kapag ka ihahataw ninyo mga boss, ano, tapos maulan nga, biglang titirik. Tapos pag tirik, aandar ulit. So, yun. Yun ang problema niyan. So, dito naman, tune up. Tune up naman tayo mga boss. Pag tune up mga boss, kanya-kanya diskarte lang yan. Pero dito, eight G's. So, eight G's mga boss. Pwedeng sais eight. Nasa inyo mga boss. Pero, uh, pag ha, syempre, nag-feeler gauge kayo. Tapos, pag testing nyo ulit. Tapos, smooth. Yun. Yun na yun. And so, ayan, na-adjust natin yung spring ng compression release. So, goods, goods, goods na yan mga boss. Kasi halos lahat ginawa na natin. Yun yung ikagaganda mga boss, ano? Para one click, hindi mamamalya. Tapos, uh, easy start nga mga boss. Yun, yun, yun. Yun lang yung mga ginagawa dyan mga boss, ano? Basta, uh, pagka okay na, takipan na natin. Pagtakip niyan, pag-testing natin yan mga boss, ay, nako, napakalaking pagbabago. Kasi ito mga boss, pag hindi mo yan binago, masasanay ka na minsan. Pag andar, mamamatay. Pag minsan hindi pa mainit, papatay-patay. So yun, ganun, ganun ang problema nito si Barako two. Simula yan twenty twenty-one, twenty-two, twenty-three model. Yan. Yan, pare-parehas mga boss, ganun lang yung ginagawa natin. So syempre kitang-kita nyo naman bagong-bago, pero i-adjust pa rin natin. So yun, testing.
Doon sa may bili. Anong parang gas?
Nagkatubig mo.
Tubig. Kaya pala namamatay ang
Sa starter po, hirap umandar.
Oo, oh, hirap.
Ito na lang po sa pag-andar. Mas mabilis po. Isa naman po siya, alam po, hindi na po. Dadagdagan mo na lang.
Tahimik.
Dati yung paputol-putol yung ano.
Oo.
Dati.